Nandito kayong lahat para suportahan po natin si Senator at ang Viva. And God bless you po and Merry Christmas sa inyong lahat. So alam na natin, tutulungan tayo ng ating mahal na senador, lalo-lalo na doon sa mga mahihirap dahil syempre maganda po yung ordinansa niya na lahat ng mga electric na sasakyan ay meron tayo para makausad tayo and high-tech na ngayon dito talaga sa Pilipinas. Salamat po. Ayan.
Nabalitaan po namin na si Miss AiAi po isa sa mga brand ambassadors ng Viva. Bakit po siya ang isa sa mga inyong pinili para tumulong sa pagpapalaganap ng Viva? Bakit po si Miss AiAi ang isa pong pinili niyo sa mga brand ambassadors?
Sa mga
Sa brand ambassadors po, bakit po si Miss AiAi?
Brand ambassador. Endorser. Endorser.
Ah, si Miss AiAi, inaanak ko yan sa kasal. <laughs> Kaya tinatanong ko kung meron pa akong aanakin na anak.
Mm.
Eh, wala na raw.
Sabi ko wala na.
Wala na. <laughs> Kaya siya ang favorite ko.
Wala na, Ninong.
At ako po, ang nanay ko nung araw producer. Ngayon nagpo-produce ako ng movie para matulungan natin ang mga... And hahaluan ko ng mga artista sa Korea para gumanda ang movie natin.
Eh.
Tulong sa movie, sa local movie industry natin.
Opo, opo.
Makakatulong ako sa industriya natin.
Opo, Ninong. Promise.
Nagpirma na rin kami ni Atty. Alex Luzon at ako ang magpifinance lahat ng mga movies na gagawin nila. So mag-umpisa na kami. Ang unang pelikulang gagawin, Barkadahan ng Makasalanan. Kasama kami.
Sama, sir.
Pero maganda, intriguing yung title, pero comedy.
Yan. Ayos ba ako?
Yeah, bakit ganon?
Game na. <laughs>
Viva!
Makasalanan, pero comedy.
Viva!
<laughs>
Ay, biopic niyo po.
Kuya Ninong.
Biopic niyo po. Ito yung kwento ng buhay niyo.
Biography.
Gagawa po kayo ng movie tungkol sa buhay niyo.
Wala pa.
Pero gusto niyo po ba?
Gusto niyo ba?
Eh, iniisip ko pa.
Kung sakali, sino ang gusto niyo gumanap sa life story niyo?
Sino gusto niyo gumanap?
Sa life story niyo?
Yung?
Sino po artista?
Wala pa nga, wala pa. Meron palang, nung nagbaril ako ng pera, nag-trending dito sa atin. Yung baril na pera, ang bala. Nag-trending din sa Poland. So, mga writer doon, nagpunta sa Pilipinas, hinanap ako at ginawa nila istorya ko, buhay ko. So, natapos na nila to be launched anytime this month.
So,
No personal question.
Yes! Okay, go.
Career update lang. Tapos na yung Clash, di ba?
Update sa buhay.
Oo, tapos na yung The Clash. At saka, eto nga, I'm so blessed kasi, ayan na nga, ako yung isa sa ambassadress na Viva.
Ano ng mga ano?
So, I'm so happy.
kaya ko naisip na dahil ginagawa
God is good. And maraming mga blessings na dumating.
na pinapakalagi sa ito,
And I hope hanggang next year, sabi nga ni Ninong, kasama ako sa mga movies <laughs> ng mga
hindi lang yun ang gagawin ko, hindi lang
Oo, di excited ka?
Korean, ano, super.
pag sila yung mga meron,
Alam mo kung bakit?
Bakit?
Idol ko yun si Vagabond.
Si Lee Jisoo.
Okay.
Oo, di ba ano siya? Putol yung ano na yun, palabas.
Ah.
Ano yun eh, parang hanggang, ano lang siya, part 16 ba?
Season 2.
Dapat 21 plus yun eh. Pero putol.
Ah, alam na alam.
So, parang excited ako nung sinabi ni Mano na dito ipagpapatuloy, parang yes.
Naku, bata na naman yan, ah.
At saka makikita ko siya. Hindi naman, idol ko lang naman yun.
<laughs> Ah, <laughs> baka malo ma-develop sa'yo.
Hindi naman ako pa. Naku, una sa lahat, papatulan ba ako nun?
wala akong trabaho dahil hindi ko pagtulong sa ating bayan, ating bansa.
Eh, syempre, mapapatulan na yung magandang magandang mga Korean din. Pero, sabi ko, yes, nakikita ko siya.
Naimpisa ko na sa electric vehicle, sa bangko, credit card,
Paano po ba niya kayo naging paborito daw na inaanak?
Oo, kasi parati ko siyang ano, yung bubbly kasi ako, Ninong, ganyan, how are you?
at puro pagtulong lang gagamitin ko. Kaya hindi ko na magtuturuan ko rin yung mga ibang probinsya.
Ninong, nanalo, kunyari, nanalo si ano, Pacman, ano, pengin pera.
Because ang mundo ngayon, digitalization na ang
<laughs>
so kailangan digitalize natin
Pero Miss Ai, kumusta ka
Oo, tingnan.
bayan.
ngayon? How you will celebrate Christmas?
Well, ano, sa charity pa rin. Tapos sa bahay lang.
Ay, hindi ka babalik ng US?
Sa February pa.
Ah, nandito yung mga bata.
February 3. Oo, kasi may mga gagawin pa ako sa January.
Kailangan puro pagtulong na ako.
May mga launching pa kasi ang Viva.
Ang mga Muslim, kung nakikinig
Tapos may mga sa
So, sasama ka sa kanya sa mga ikot-ikot, sa mga campaign?
sila, tutulong din ako yung meaning nila sa Saudi Arabia.
malamang, ka-join ako. Kasi sabi nga niya, paborito niya ako, yes.
Miss Ai, mas matagal ka na ba dito sa Philippines ngayon?
Gagawa rin ako ng batas para maibaba yung pamasahe
Tanggap ng project and
I think mas
nila.
open na sa lahat.
ganun ngayon, mas baliktad na siya.
At ang mga estudyante, dapat
Mas marami akong ano dito. Pero ganun pa rin, uwi-uwi pa rin ako kasi kailangan eh.
mababa lang. Kaya marami akong pinapag-aral. Ang dami kong pinapag-aral. Basta mataas ang grado nila, punta kayo sa akin dito, mapapaaral.
Pag ano ka kasi, green card, kailangan parati ka rin nandun sa ano mo, residency.
Noong kahirapan ang lalawigan namin, ang unang
So ngayong Pasko, okay naman ang ano mo, heart mo.
<laughs>
ginawa ko, eskwelahan.
Wow, well.
No comment. Char!
Paano mo na lang i-wrap up ang 2024?
At nung araw, napakagulo ang aming lalawigan.
Alam mo, 2024 is still a very good year for me kasi marami din naman ako show sa Amerika.
Ngayon, kami na ang pinakatahimik. At kami ang pinakamahirap nung araw.
I think nagkataon lang yun.
Ngayon, kami ang pinakalimang mayaman na probinsya sa buong bansa.
So, I'm still thankful. Nagpapasalamat pa rin ako kasi maraming blessing na dumarating sa akin.
At declared ngayon, kami ang ika-6 na pinakamabilis economic growth sa buong bansa.
And nagpapasalamat pa rin ako kasi yung mga maliliit na bagay sa buhay natin, like buhay ako, wala ako diferensya, wala ako sakit.
So yun po Lahat yun ng experience namin at progreso
is a blessing from God.
Pero paano mo naman nilook forward ang 2025?
namin, gagawin ko po, itutulong sa
Oo,
Ay,
ating lahat.
2025.
lahat ng hula sa akin, bonggang-bongga ako sa 25 and I think nagsisimula na.
Lalong-lalo na yung mga mahihirap.
Talaga ba?
2025.
May mga project?
Oo. Super. As in, super, super, super.
Ilang movies gagawin mo next?
Ano, gusto kong mag Metro Manila Film Fest kasi 35 years rin
Oo, ang tagal din.
Lahat, papasyalan ko, babalikan ko pa.
kasi ako in show business eh. 35 years ko na ano, na
Kasi bawal pa kasi magsabi ng
Anniversary.
anniversary.
loko ako eh.
So kaya maganda yung 2025 din sa akin.
Kaya babalikan ko, babalikan ko, papasyalan ko lahat. Lahat ng lalawigan.
And I think yung concert movie, and narinig niyo, sabi ni Manong, pag kung ano yung sinabi ko, tinutupad ko.
Lahat ng mahihirap ng mga probinsya.
Kaya kasama ako sa movie ng GMA.
Lalo na, inuuna ko lang yung mga ang live.
May TV series na ba?
Hindi, na-miss ka namin sa concert. Tama-tama na, Miss Ai, di ba?
Oo, magko-concert ako, magko-concert ako.
Oo.
Ay,
Miss Ai, what are the things that you learned from life, love na gusto mong i-apply?
Tatlo Zamboanga.
Ano po yung mga natutunan mo sa love na gusto mong i-apply sa buhay mo when you next time na
Ano na na? Pagtungkol kasi sa love, ayoko munang magsalita kasi
mm.
nasa ano pa ako eh, recovering stage.
Tama naman.
Ah, hindi ka pa.
You're healing.
Pero ano pong ginagawa niyo for self-care na lang? Kasi mukhang fresh.
Super self-care.
Dapat.
Oo, I love myself very much.
Ano yung mga activities na ginagawa mo for yourself? Loving yourself.
Oh, ano, madami. Super dance, super gym, super pray, super sleep, at saka super read.
Okay. Mm. Mm.
Nagre-read ako ng mga books, ng Kindle, tama?
Ang ganda. Yes.
Yung mga
Oo.
Ano mga nabasa mo?
bagay na yun, nakakatulong ba sa'yo?
Yeah.
Oo, at saka kasi, ano siya eh, parang yung mga hindi ko nagagawa dati, gagawin ko ngayon.
Dahil ang anak ko ang gumawa sa IT, head ng IT, marami kaming IT. Ito ang head ng IT, ang congresswoman na ako, Ilocano ko.
Like, mag-aano ako, mag-abroad ako, pupunta kami Bangkok, pupunta ako
Mm.
Sagutin ko lahat yung tinatanong niya.
Japan. Gusto ko nga biglang pumuntang Korea kasi sabi
Ano pa yung tanong?
Tama.
ni Manong Ninong, gagawa ng ano, para naman feel na feel ko na yes, I'm a Korean, Charis.
Correct. Miss Ai, meron na bang susunod na nakalatag na ba yung next season for The Clash?
Yes, we have partners in other
Oo, I
Meron na.
countries.
think meron kami na ano, season 7
Ang uunahin namin, syempre, kung saan maraming OFW.
Hmm.
So, sa Middle East, Singapore,
sa ano, 2025, August.
TV series.
and Hong Kong.
Ah, wala pa. Pero I think guesting.
Yan po yung uunahin natin para magkaroon ng mga loading
Kasi last night,
Pero may
stations.
katatapos na yung
Para pagka
gagawin akong movie.
guesting mo eh.
nakaload na yung ano nila,
Movie meron akong gagawin.
Wait.
sa V-Bank nila,
Aside from this sinasabi ni ano,
Oo.
madali na lang ipadala sa
secret muna
So
mga
kasi
mag-active tayo ulit talaga ngayon, Miss Ai.
Okay, sige, sige.
Active tayo ulit. Mag-active ng bongga.
oo, super active.
Okay.
Sa January po, magkakaroon tayo.
Showbiz active ako ulit ngayon.
Pero last night, pinalabas yung MMK mo ba yun?
Yay! Oo eh, yung nanay na
Oo,
Magpakailanman.
driver.
oo, magpakailanman. Nanay driver.
Nanay driver.
Sa ako motorista.
Ang taray ha, two parts pa.
Oo, two parts.
Correct.
Ang bongga.
Yes. Tapos, how to load or how to deposit into the VBank
Sabi ko, thank you Lord. Bongga ang mga projects.
And more.
account.
So, ngayon pahinga muna ang ano.
We have partners
Ay,
Wala muna.
nationwide. We have different gas stations,
Walang mga ganyang topic muna.
Trabaho na lang muna tayo, ma'am.
convenience
ayoko ah.
Kumusta?
stores, saka mga
Trabaho.
Trabaho daw.
coffee shops. So,
Trabaho and
Work, work, work.
madali lang.
ano, self-love.
Anywhere they are, lagi naman
Self-care.
Mga bata,
meron yung tatlong yun eh.
I love myself.
So, nationwide kaagad, they can
Nasa Amerika sila.
babalik.
Saan siya nandito?
deposit and then they can withdraw.
Ah, okay.
Okay. Thank
Thank
Thank you po.
you. Thank you.
you.
Thank you.